Hello. Hello, hello.
Para gagamitin nila. Hindi na repeat. Ah, magandang umaga sa lahat. Tayo ay nagkakatipon ngayon para sa one hundred twenty-fifth founding anniversary of Baptist Church in the Philippines. Ang ating pong uh, okasyon ngayon ay i-celebrate ang uh, Republic Act one one eight nine seven, also known as National Baptist Day, every second Thursday of January. Kaya, uh, Thursday of January. At ito pong narito ngayon ay mga Baptist Churches at Mission selected na mga member. Wala pa po dito. Ito po yung mga representative ng kaya narito po tayo at nagkakatipon Marinduque News ngayong umaga. At meron po silang mga sa atin bilang mga Baptist. May tatanong ngayong umaga.
Hello po, good morning. I'm Christine from Marinduque News. Magandang umaga po.
Magandang umaga.
Ah, tan- tanong ko lang po, Bishop, kamusta na po kayo?
Mabuti naman, kami mga Baptist, mabuti, lagi mabuti.
Ka- kamusta naman po kayo lahat dyan? Ah, ito po, Bishop. Ano po yung layunin na ginaganap ng motorcade para Day po?
Ang layunin nito ay para ipagpatuloy yung nag, na, nasimula na na gawain ng Baptist. At yun ay yung evangelize ang buong province of Marinduque at hindi lamang buong Marinduque, kundi buong mundo. Yun po ang layunin ng aming ginaganap na Baptist Day ngayon.
Ah, ganun po ba? Sige po, ito po next question po, Bishop. Ano po ang kahalagahan ng serbisyong ito para sa inyong simbahan? At sa pananampalataya Po?
Ang layunin po nito, hindi lamang po sa aming simbahan, at ito po bilang nakadeclare na Republican, ito po ay pagtulong sa ating bansa as nation builder. At siyempre, ang layunin nito, ipahayag yung katiyakan ng kaligtasan, hindi sa pamagitan ng reliyon. At yun po ay sa pamagitan ng Ebanghelyo. Si Kristo ay pinanganak, namatay, inilibing, muling nabuhay, at muling babalik. Na kapag tinanggap ng isang tao, gaano man siya makasalanan, siya ay mababayaran ng dugo ni Kristo. Kaya ang layunin po ng ating pagtitipon ay ipahayag sa buong Marinduque na ang tagapagligtas ay si Kristo. At yung mga Baptist, sila po yung mga ginagamit para ipahayag ang Ebanghelyo. Ang itinataas po natin dito, si Jesus Christ. Kami lang bilang mga grupo ng pananampalataya ang naghahayag ng Ebanghelyo.
Thank you po. Ah, ito po yung next question po. Ano po ang mga hakbang na ginagawa ng simbahan para mapalaganap ang diwa ng pananampalataya kasabay ng ganitong aktibidad po?
Ang gawain namin actually, halimbawa, ako, ako nagtuturo rin sa mga kapulisan, nagtuturo din sa munisipyo, sa Kapitolyo, at yung mga kasama ko, si Bishop Calisto, si Pastor Bitin, si Pastor Dennis, si Pastor Pantaleon, si Pastor Ed De Luna, si Pastor Jervin, at yung iba pang kasama natin naririto. Ang layunin namin, ituro yung salita ng Diyos. Na kapag tinanggap natin si Kristo, magkakaroon tayo ng tamang ugnayan at tamang gawain. Kaya nga kami ay tagapagturo ng moral values. Sino pa tayo? Ilay mo. Ilay mo yung ano. Oo, yun. Ilay na yan. Pagbalagay. Another.
Another question po. Paano po ninyo hinihikayat ang mga man- mananampalataya na magpatuloy sa kanilang debosyon at suporta sa mga ganito pong aktibidad?
Simple lang, sa pamagitan ng salita ng Diyos. Kasi ang bumabago ng buhay ng tao ay Word of God. Kaya sa patuloy na pagtuturo ng salita ng Diyos, ang buhay ng tao nababago. At sa amin, hindi kami ang naghihikayat.
Kundi ipinapangaral lang ang Word of God. Kasi Word of God ang kumikilos sa puso ng tao. Sarili nilang pasya, hindi pinipilit. Ibig sabihin, kung alam nila ang tama, alam nila yung salita ng Diyos, nasa kanila ang tinatawag na pagsunod sa salita ng Panginoon.
Last question po. Gaano na po katagal ang sinasagawang National Baptist Day po?
Ah, matagal na kasi itong, ah, National Baptist Day ay one hundred twenty-five years na dito sa Pilipinas. Nung ibinenta ng Kastila ang Pilipinas sa Amerikano, ang unang pumasok sa presidente ng Amerika ay yung ipahayag ang gospel sa mga Pilipino. Kaya nagsimula ang tinatawag na Baptist Day nung panahon na yung presidente ng Amerika ay nanalangin sa Diyos, ano ba ang mabuti sa mga Pilipino? At ang pumasok sa isip niya, ituro ang gospel sa mga Pilipino. Kaya dito makikita natin one hundred twenty-five years, yan ay simula ng ibinenta ng mga Kastila ang Pilipinas sa Amerika. At doon pumasok ang Ebanghelyo dito sa bansang Pilipinas. Kasi dati, walang tinatawag na freedom of religion. Pero nung dumating ang mga Amerikano, nagkaroon ng freedom para ipahayag ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Kaya dito, ang itinataas nga, katulad na sabi ko kanina, hindi religion, hindi Baptist. Ang Panginoong Jesucristo ang aming tinataas. Bagamat kami, mga Baptist, kami mga servant of Christ. Kami yung nagpapalaganap ng Ebanghelyo ni Kristo. Yun lang po.
Salamat po, Bishop. Pero po sa panghuli pong ah, katanungan po, ano po yung masasabi niyo po sa ating mga manonood po? At live na live po tayo, napapanood po tayo ng buong mundo po.
Masasabi lang natin sa ating mga tagapanood, katulad ng ating programa, Ebanghelyo, ang tanging kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan, walang ibang paraan ng kaligtasan. Sabi doon sa Romans chapter one, verse sixteen, maliban sa Ebanghelyo ni Kristo. Kaya dapat matanggap si Kristo. Paano ba tatanggapin? Una, malaman natin na tayo makasalanan. Romans three twenty-three. At ikalawa, Sabi doon, ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. Kaya lahat tayo darating sa kamatayan. Pero salamat sapagkat may regalo ang Diyos. Dakilang regalo ang buhay na walang hanggan. Paano ba tatanggapin? Romans ten nine. Kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay binuhay ng Diyos mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Kaya doon sa ating mga tagapanood at listeners, kung gusto niyo tanggapin si Kristo, sumabay lang kayo ng maikling panalangin. At ito hindi nakapagliligtas yung panalangin. Ang nagliligtas yung pananampalataya sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Kasi kahit manalangin tayo ng paulit-ulit ng pagtanggap, kung wala sa puso, hindi maliligtas. Kaya manalangin tayo at sumabay kayo ng panalangin, kayo na mga nanonood ng live sa Marinduque News sa oras na ito, sa parte kayo ng mundo at napapanood nyo ito, sumabay lang kayo ng maikling panalangin. Pag sinabi kong Panginoon, sasabay kayo. Panginoon, sa umagang ito, inaamin ko po na ako'y makasalanan, walang magagawa kung wala ka sa buhay ko. Nagsisisi ako sa aking kasalanan at sa oras na ito, tinatanggap kita na aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Ikaw nawa ang maghari sa buhay ko. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay.
Yun lang. Salamat po.
Maraming salamat sa lahat ng ating mga viewer at patuloy kayong makapakinig at makapanood ng ating programa, Ebanghelyo, ang tanging kapangyarihan ng Diyos sa kaligtasan. Yung ano, bayad yung kay Sir, i-gcash ko na lang. Thank you, thank you.